Nag-iisip ka ba ng recipe gamit ang bangus? Bakit hindi mo subukan itong niluto ko? Simple na at masarap pa. Tara, luto tayo. So meron ako ditong dalawang pirasong talong. Hihiwain lang natin ito. Make sure lang yung nabili mong talong ay kasing kinis ng jowa mo. Pagka hindi, eh, siguradong meron tao. Hiwain lang natin ng ganyan, katulad ng nakikita nyo, simple-simple lang naman. At maghihiwa lang din ako dito ng gagamitin nating aromatics, isang pirasong sibuyas na pula lang, at gagamit din tayo dito ng bawang. At gagamit din tayo dito ng dalawang pirasong kamatis. Okay lang naman kahit hinog o hilaw, ang mahalaga meron tayong kamatis na gagamitin dito. Nag-boneless lang ako ng dalawang pirasong bangus and hihiwain ko lang ito ng ayon sa aking kagustuhan laki. Pwede namang hindi nyo hiwain kung okay lang sa inyo, walang problema. At sa lahat ng nanonood sa oras po na ito, maraming maraming salamat po. Welcome sa Cook and Taste. At sa lahat ng bagong followers natin dyan, welcome na welcome po kayo dito. Pagkahiwa naman ng mga bangus, ang ginawa ko lang ay titimplahan lang natin ito ng asin. Lalagyan din natin ito ng paminta. Para dito pa lang ay meron ng lasa yung ating mga bangus. At kung magtatanong naman kayo sa akin kung pwede mang gumamit ng kahit anong isda, wala naman pong problema, okay lang po yan. Number one na inaayawan natin sa bangus kung minsan yung sobrang pagiging matinik niya. Kaya naman kung ano yung gusto nyong isda, okay lang na gamitin dito. So meron tayo ditong harina, nilagyan ko lang at binabalot lang natin itong ating mga piraso ng bangus na ginawa natin. Lahat ng ating bangus ay i-coat lang natin ang ating harina. Pero kung ayaw nyo naman gumamit ng harina, okay lang. Kung gusto nyo matalsikan, okay lang din. Pero ako naman ay nagbibiro lang. Siyempre, para naman mas safe ng ating pagpiprito, balutin na natin ang harina kung meron tayong harina. Dito sa ating bagong-bagong kawali, at yan ay napakakinis pa at bagong bili pa, pirituhin na natin yung mga talong. Palagay ko sa punto na ito, nahuhulaan nyo na kung ano yung gagawin ko dito sa ating bangus. Pero ops, huwag kang alis. Hayaan mong maluto natin hanggang dulo. Panoorin mo na hanggang dulo, total nandiyan ka naman na at nanonood habang naka-electric fan o nakahiga sa iyong bahay. Ganyan naman tayo pag nanonood ng cellphone, syempre nakahiga, nakatutok sa electric fan habang nanonood. Kaya naman samantalahin mo na yung pagkakataon habang ikaw ay gising pa. Kaya naman lang habang nanonood ka ng ating video, ay natututo ka rin naman ng mga bagay na gusto mong matutunan. And disclaimer lang, hindi po ako expert at hindi po ako legit na chef. Ako po ay cook lang. Kaya nga ang pamagat natin ay Cook and Taste. After nating maprito lahat ng ating talong, piprituhin naman natin itong nagagandahang bangus natin. Katulad nga ng sabi ko kanina, kung ayaw nyo matalsikan, balutin nyo ng kumot para hindi matalsik. So ganito lang yung gagawin natin, hindi naman natin masyadong susunugin ang pagpiprito. Yung pumula lang ay okay na. Ito yung batch ng una kong pagkaprito and then pinirito ko na rin yung iba para hindi ko na ipakita sa inyo at sobrang hahaba ang ating video. So sa isang kawali na ito ay ginisa ko lang yung ating sibuyas at bawang. Nagbawas lang ako ng mantika at yun din naman mantika na yun ang ginamit ko. So nilagay na nga natin yung ating mga kamatis. Halo-halo lang, gisa-gisa lang at ilalagay na nga natin itong bagoong alamang na to. So yung bagoong alamang na to, para hindi sobrang alat, eh inanlawan ko yan ng dalawang beses sa running water. Kaya naman yung sobrang alat na taglay ng bagoong na to, eh natanggal ko na. At nilagyan na nga natin ng paminta, seasoning at maglalagay din tayo dito ng oyster sauce. So eto na, makikita nyo na kung ano yung niluluto natin. Yes, tama yung iniisip mo. Tayo po ay nagluluto ng binagoongang bangus. At para nga mas masarap pa yung lasa, nilagyan ko pa nga ito ng konting suka. At habang kumukulo na nga yung ating mga bagoong alamang, nilagay na nga natin yung ating piniritong bangus. Nasa sa inyo rin kung gusto nyo dagdagan ng sabaw. Pwede kayong maglagay ng tubig dyan. Pero ako, mas gusto ko yung nakakain ko yung bagoong ng kitang-kita at hindi masabaw.
Favorite ko rin kasi yung mga alamang na ganyan. So ito yung sinasabi ko sa inyo na kung wala kayong maisip na mga recipe sa bangus, pwede nyong gayahin to. So maraming maraming salamat sa lahat na nanonood, ng sumuporta dito sa ating page. Share mo na! I love you all.